Hello. Hi, hello, Big Brother. Ako po si Jarily Tandayag from Philippines. Hindi po ako Koreana, hindi po ako Intsik. <laughs> Pure Pinay po ako. So, ginawa ko po itong video kasi hindi po ako makakapag-audition dahil andito po ako sa Kuwait, nagtatrabaho. Malabo po akong makapunta dyan para mag-audition. Kasi po, nangangarap po talaga akong makapasok dyan sa bahay nyo, kagaya ng mga ibang kabataan dyan. So, ako po is, nagpapakapal ako ng mukha sa mga friends ko kasi may mga followers ako na i-share tong video na to. Basta, nagsas-, nagbabakasakali akong makarating ito sa inyo. At sakali kong marating man ninyo, marating man itong video sa inyo, inayos ko pong pag-interview sa sarili ko na lang. Uh, sabihin ko na ito sa video na ito, kung sino ako at kung bakit ako kailangan makapasok dyan sa bahay ninyo. Hindi po ako professional singer, hindi po ako professional dancer, pero marunong po akong sumayaw. Marunong po akong kumanta. Pero kung ako po, marunong po akong sumunod sa mga utos niyo po. Mga rules. Marunong po ako. Alam na alam ko po yan. Kasi nag-aral po ako. Sabi ng teacher, kung ano ang mga pinag-uutos ko, sundin niyo. Ganun din po sa magulang ko. Ah. <laughs> Simpleng-simple lang po yan, kuya. So, bakit po ako gustong puma-, pumasok sa bahay niyo? Dahil unang-una, gusto kong maging artista. <laughs> Talaga naman yan, yan naman talaga ang rason ng mga kabataan siguro kung bakit gusto nilang pumasok sa bahay, yung magiging artista. <laughs> Da? Pwede ba? Ah, ako po, um, seriously po, ako po, may mga pangarap po ako sa buhay. May mga pinagdaanan po ako sa buhay. Mga pagsubok, mga, mga ano pa, hinanakit, halos lahat naranasan ko na po. Especially nung nang pumunta ako dito sa abroad. Marami po akong natutunan sa buhay na hindi ko po nakita dyan sa Pinas. Marami po akong mga kamalian na, na ngayon ay na, napapaisip ako na talagang may mga pagkakataon talaga na hindi ko napapansin ang lahat. At dito ko lang po yun napansin. Sobra po, Big Brother. At kung makarating mo itong video na ito, nakikiusap po ako. Sana tanggapin niyo ako. <laughs> Kasi gusto ko pong i-share sa lahat ng mga kabataan ko na gaya ko. Gusto kong i-share sa inyong lahat kung ano ang mga experience na dumating sa buhay ko. Gusto ko pong i-share sa buong mundo kung sino, aray, lansya. <laughs> Kung sino ako. <laughs> Gusto kong i-share. Big Brother, sana po um, mabigyan na po ako ng chance na makapasok dyan sa bahay ninyo po. And, and kung makapasok po ako is it's very glad for me po. So, hindi, kung kailangan nyo po ng pag-audition, you can ask me na lang po. Eh. So, sinasabi ko niyo po sa inyo, hindi po ako dancer, hindi po ako uh, singer, pero marunong po ako matuto. Mm, di ba? So, Big Brother, please, tanggapin niyo po ako. And sa mga friends ko, kung sana i-share niyo itong video to at makarating kay Big Brother kasi please, hindi ako makapag-audition kasi andito pa ako sa Kuwait. Pero umaasa pa rin ako. Mga friends. <laughs> Big Brother, please. Tanggapin niyo po ako. Parang awa niyo na. <laughs> Pinoy ako ay Pinoy. Hindi ako Intsik. Ako ay pure Pilipino. Tanggapin niyo po ako dyan sa bahay niyo. Ako'y Pilipino. Ako, ako ay Pilipino. Please, Big Brother. Mwah.